Namiss ko gamitin si Selena kaya naman ay highlights na natin ang pangmalakasan kong pana.
Kaya ka, no?
Ang galing umilag nung alpha.
Umilat ka nga. Kaya hindi ka tumama-tama eh.
Another one. Another one.
Ito na ang the prediction.
Suko na ako sa'yo.
Joke lang.
Sus naman naman!
Ay kulangot kasi controller ko kaya malagkit.
Kadiri.
Sira talaga controller ko guys kaya lumiliko yung pana.
Huwag ka na mga twiran.
Dahil wala akong tinamaan kahit isa ay bawi na lang next life mga idol, papakitaan ko kayo ng triple double dash ni Selena.
Hindi ba pwedeng mag-keep quiet ka na lang?
Down. Victory!